Magandang araw sa inyo guys. So andito na tayo ngayon sa Libmanan. So ayan oh. Tumigil lang ako kasi nagbukas ako ng camera. Yun. Ah, uh, daan tayo saglit ng San Isidro Libmanan. Ka may pupuntahan lang ako dyan ng pinsan natin. Nagtatrabaho sa Honda. Honda Libmanan. So ayan, mekaniko siya dyan sa Honda. Ayan, daanan lang natin saglit. Para kung sakali man na ano, magka-aberya yung sasakyan nyo, at least yan, may kilala kayong taga-Ragay na malalapitan dito sa San Isidro Libmanan. Ayan, proceed muna tayo sa biyahe kasi mapapaspas ng hangin yung camera natin. So ayun, shoutout po, shoutout po pala sa lahat ng taga San Isidro Libmanan. Ayan. Uy, ang ganda na ng tulay nila dito oh. Okay na. So ayun, may traffic kasi may may ano, may eskwelahan kasi dito eh. Ayan. So kailangan talaga natin mag-slow down kasi ano, may mga estudyante. Kaya dito na tayo ngayon sa San Isidro, San Isidro Libmanan. So hanapin lang natin yung Honda kung saan siya nakapwesto. Da- daanan lang natin yung pinsan natin na malupit. Saan kaya nakapwesto? Ayun! Nasa kabila. So tatawid tayo. Tara na. Papasok. Papasok pala ng San Isidro. Tayo no. <laughs> Ano Mar?
Kala ko sisa yan.
Ano? Pwede nyo pa-service?
Ew!
<laughs> Ha?
Sigaling. Sigaling.
Magpasiring ako ng Calabanga. Dakula pala ng Honda digdi ano?
Ayos ah.
Dapat nag-R fifteen ka na.
Ha?
Si sarong motor.
Dahil pwede. Tatapat lang pala yung daw Skygo.
Kuya Bay minsan.
Ha?
Naghahapit digdi si Kuya Bay minsan.
Ah, nagbablog kaya ako?
Ay,
Ganda pa rin yung ano mo. Oh.
Pati na.
Ha?
Pati. Huwag na.
Sige lang. May manager din ka mo digdi.
Mayo. Mga ano lang yan. B S.
Mga?
Huwag na.
Sige lang, sige lang. Madama naman ako, Mar. Naghapit lang talaga ako digdi sa imo. Uh, nagbablog ako ay. Tayo, marip maghapit kay Edmar. <laughs>
Ay, may sticker ka na?
Ha? Mayo pa di pa ako nakapag-ibo.
May sticker?
Oo. Madaman ako.
Yeah, medyo. Ingat, ingat.
Sige, sige, sige. Yeah.
Initon pati.
Sakto lang yan. Sige, Mar.
Sige, Jude, ingat.
Ah. So, ayun. Buti na lang walang service. Walang siniservisan si Edmar kaya nakakwentuhan natin. So, malaki din pala yung ano. Malaki din pala yung Honda Libmanan. Talagang literal na papasok siya ng ano, San Isidro. Ah, medyo mahirap tumawid dito eh. Oops, nice. Dapat sa pedestrian ka tumatawid. So ayun, ah, shoutout na lang kay Edmar at saka sa Honda San Isidro Libmanan. So ayun, ah, nabigla siya eh. Hindi pa ako nakilala. <laughs> So ayun, ah, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa atin. Ayan, sana hindi po kayo magsawang manood ng mga vlog natin. So ayun, ah, hanggang dito na lang po yung vlog natin from San Isidro Libmanan. Ayan, ah, see you po sa next vlog. Maraming maraming salamat.